Alright mga kababayan ko, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy TV. Magandang magandang araw, umaga, gabi sa inyong lahat. Nako, isang mainit na mainit na mainit pa exclusive mga kababayan ko ang ating nagawa na nung ito nga'y final na nga po ang impeachment ni kay Tambalustay. Ating nakapanayam ang isa sa pinakamatinding pinersecute ng mga Duterte noong panahon na sila'y nakaupo mga kababayan ko, na pinakulong ng almost 8 years sa loob ng kulungan. At ang pinakamatindi dito mga kababayan ko, may inamin si Manay Leila de Lima, former senator and running for congressman ng isang party list, itong nakapanayam natin na dating senadorang si Senadora Leila de Lima. Inamin niya sa amin mga kababayan ko at exclusive sa ating channel mga kababayan ko anong nangyaring ito. Pero before that mga kababayan ko, bago ko ituloy itong video na to, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin. Binibilisan ko na ha, para mapabilis mga kababayan ko. Pag-usapan na natin to mga kapatid. Inamin ni Senadora Leila de Lima ang isang mabigat na laban labang sa mga Duterte. Ito na, pag-usapan natin to.
Ano kalakas ang laban natin na matapos tong laban na to laban doon sa mga Duterte?
Anyway mga kababayan ko, tinanong ko po si former Senator Leila de Lima na gaano po ba kalakas itong laban ng impeachment case, laban dito kay Tambalustay. Kasi po mga kababayan ko, may mga umuugong po na speculation sa hanggang House of Representatives lang daw yan, hindi daw aangat sa Senado yan. At marami po nagsasabi doon mga kababayan ko na hindi daw kakayanin. Mga kapatid, hindi daw kakayanin mga kababayan ko na maipasok daw ang impeachment case doon sa Senado. Well, ito po ang sabi ni Manay Leila de Lima. Tuloy po.
Well, sa panig ng group of complainants, ay confident kami na kasi nandyan yung mga legitimate grounds for impeachment. At sinabi kanina nung Secretary General na it's actually a constitutional duty of the House of Representatives to act on that complaint. Hindi
Yun. Doon pa lang mga kababayan ko. Ito. Medyo ano lang natin, medyo bagalan lang natin itong mga himayin natin to, mga kababayan ko. Bagalan lang natin itong mga part na to ha. Kasi sabi ni Manay Leila de Lima, complete natin. Ito.
Ito laban doon sa mga Duterte.
Well, sa panig ng group of complainants ay confident kami na kasi nandyan yung mga legitimate grounds for impeachment.
Yes, andyan yung legitimate grounds ng impeachment, graft and corruption, mga kababayan ko. Andun yung hindi maipaliwanag ng mga paggamit ng pera ng taong bayan. Andyan yung mga grounds na meron siyang, at ang pinakamatindi dito mga kababayan ko ha, meron silang inamin na ano, nung during mayor pa lang ito si Tambalustay sa Davao, meron pala siyang sangkot pala siya dito sa extrajudicial killing. Yan na, sangkot daw siya di umano sa extrajudicial killing. Yan ang pinakamatindi doon. Abangan nyo to.
At sinabi kanina nung Secretary General na it's actually a constitutional duty of the House of Representatives to act on that complaint.
Correct. Kasi tama yung sinabi ni Manay Leila dito ha. Sa sinabi niya mga kababayan ko, meron talagang participation at may malaking participation ng House, mga kababayan ko. I think this is the right time eh para isulong itong impeachment na to. Sapagkat mga kababayan ko, eh, pag hindi pa naisulong yung impeachment complaint laban dito kay Tambalustay, mga kababayan ko, mababaliwal, mahihirapan tayong taong bayan sa 2028, mga kababayan ko, babalik na naman ang halimaw sa ating bansa. At isa pa, isa rin sa nakikita ko dito, it's a constitutional. Ika nga, pag sinabing constitutional, karapatan ng ano yan, karapatan ng House yan dahil nasa constitution na ihain yan. Actually, inahain niya ng Akbayan kasama si Congressman Percy Cendaña at si House P, not House P, sorry for words, not House. Congressman Percy Cendaña, Senator Leila de Lima, Magdalo, mga human rights advocate, mga pare, mga madre ang naghain dito mga kababayan ko. Tuloy.
Hindi yan pwedeng itsapuera, hindi yan pwedeng isnabin, hindi yan pwedeng patulugin. Kasi may mga patakaran, both under the Constitution and also the rules of the House of Representatives
Correct.
governing impeachment. May mga period na dapat sundin and then aaksyonan ng House of Representatives.
Dapat talagang ano eh, dapat pakinggan to ng mga kongresista eh, mga kababayan ko eh. Kasi sabi, ang kinakatawa ng mga DDS, hindi naman lulusot yan, lulusot yan sa Congress pero hindi yan lulusot sa ano, hindi yan lulusot sa Senado. Hindi magiging ano, hindi lilitisin ng Senado yan because marami kami sa Senado. Well, tingnan natin sa 2025.
'Di ba? Kasi unang-una sa lahat, hindi ito basta-basta eh ng pagpa-file. Ako, nakita ko kahapon 'yan, I was there and saksi ako doon sa historical na nangyari na 'yan. The first time may nag-file ng impeachment complaint laban sa ikalawang pangulo ng Republika ng Pilipinas. And ngayon lang mangyayari yon. At ang pinaka ini-insist ng mga taong ito, like I said, sabi ko sila yung bumuo ng EDSA, mga kababayan ko. Yung mga tao na yan. Kaya kita ninyo yung puwersa nila, mga kababayan ko. At isa pa doon, mga kababayan ko, no? Napakarami rin na binanggit ni former Senator Leila de Lima dito na talagang nagulat din ako at na-shock din ako sa mga sinabi niya.
Para sa amin, sinubmit yung affidavit, yung complaint for impeachment. Then, bahala yung House of Representatives kung anong gagawin nila doon
Proceed na.
Tama, bahala ang House of Representatives. Pero I know ako, 100% and or sabihin natin, 99.999%. Para meron naman na 0% na <laughs> 0.1% na delay. No? Ipupush to ng House eh. Alam ko eh. Nararamdaman ko, ipupush to ng House. Ito ha, haka ko lang to, mga kababayan ko. But correct me if I'm wrong. Ipupush ng House to eh. Pag pinush ng House to, mga kababayan ko, mga kapatid, mapipilitan sila eh. Kasi mga kababayan ko, if I push, natandaan ninyo, pag pinush ng House to, it's the voice of Filipino people. It's the voice of their representative cities. Mga kababayan ko. Sa totoo lang.
na naaayon sa batas, naaayon sa saligang batas and sa rules. And so far as the group of complainants are concerned, there are legitimate grounds
Opo.
Correct.
ng mga
Di nga po nakita ko kanina eh. Sabi ko nga po, ay, ang lakas nitong laban na to, sabi ko.
malakas.
Ayan, sabi ko nga kanina, malakas yung laban. Bakit sabi ko, bakit ko sinabi malakas yung laban? Kasi yung hawak nilang datos at ebidensya, to be honest, is napakalaki. At impact talaga ito kay Tambalustay. Imagine niyo, saksakan ng dami ng nag-file sa kanya, saksakan ng dami ng ikakaso sa kanya. Mga kababayan ko, napakatindi nito. Alam mo, wala, alam mo sa totoo lang ha, sa totoo lang, malakas yung impeachment complaint eh. Mga kababayan ko. Malakas, malakas to. Malakas tong impeachment complaint na to. Malakas tong ibobomba dito kay Tambalustay. Biruin nyo mga kababayan ko, kung mapapansin po ninyo, at kung makikita nyo po yung sabihin natin topography nung the whole story o topography nitong sinasabi nilang laban na to, mga kababayan ko. Sa gera na to, corner na corner na po sila.
Imagine niyo ito si Tambalustay sa gitna. Ito yung impeachment complaint. Ito yung anti-terror law. Ito yung mga isasampang kaso pa sa kanya, isasampang kaso pa sa kanya, lahat ng sasampang kaso sa kanya. Napakarami na grounds. Even yung anti-terror law, mga kababayan ko. Doon pa lang, mga kababayan ko, eh, isa lang doon ang lumusot, tapos siya. Mga kababayan. Sabi ko nga sa inyo, isa lang doon ang lumusot, tapos siya. Mga kapatid. Wala nang laban si Tambalustay. Pwede siyang matanggal sa pwesto, mga kababayan ko. Diba? And narinig ko rin na sinabi dito ni Manay Leila de Lima, mga kababayan ko, na sinabi rin dito, mga kapatid, ito di ako nagkakamali dito. Sinabi rin ni Manay Leila de Lima dito, mga kababayan, na diretsahan. No, diretsahan, mga kababayan ko, sinabi niya dito. The main na course na sinabi niya dito is may mga pananaw ang presidente na may pananaw sila. At meron din pagkakataon na hindi kami magkakapanalig at hindi kami magkakapananaw, mga kababayan ko, in terms of impeachment. Si Pangulong Marcos, ayaw niya ng impeachment, mga kababayan ko, because halata ko naman na gusto nila yung anti-terror law para hindi na dumaan sa Senado, mga kababayan ko. Ito naman, si Manay Leila de Lima, gusto dumaan sa House rules, mga kababayan ko, by the Constitution ang sinusunod, by laws, by the Constitution, not by law, sorry. By law, by the Constitution, ang ginagawa naman nila, mga kababayan ko, is tinitignan kung lulusot ba ito, lulusot ito sa House and then lulusot ba ito sa Senate, mga kababayan. Tuloy.
Sabi ko nga po, ay, ang lakas nitong laban na to, sabi ko.
Malakas, malakas ang laban. At ayaw naman namin na ma-hostage kami ng mga uncertainties o kaya yung mga pag-aalangan, yung mga ambiguities, yung mga ambivalence ng mga nasa either sa executive o even sa House leadership.
Opo,
Correct.
'Di ba? Hindi namin yung kinukonsidera eh. Ang feeling ng mga complainants is karapatan ito.
Ng taong bayan.
It's both a legal and moral duty on the part of the complainants na isulong na ito.
dapat na yan.
Correct.
Kailan pa na ang dami na nating nakikita ng mga pagkakamali, pag-aabuso nung the second highest official of the land.
Tas talaga. Pagkakamali.
Kita nyo, mga kababayan ko, ito, isa itong patunay, mga kababayan ko, na yung mga dilawan na tinatawag natin noon, mga kababayan ko, na sila former Senator Leila de Lima, yan, mga ganyan, is umaayon na nakikita nila yung progress kasi na ginagawa ng ating government. Alam mo, dito ako naniniwala eh. Hindi papalag tong mga to kung walang nakikitang pagkakamali eh. 'Di ba? Imagine that, mga kababayan ko. Imagine that, ha. Pwede naman nilang kontrahin si BBM. Tama? Pwede naman nilang kontrahin si Bongbong Marcos eh.
Pero hindi nila ginagawa. At hindi nila ginagawa. Bakit? Kasi nakikita nila yung progress na mangyayari sa bansa natin kapag ito'y pinagpatuloy ni BBM. Mga kababayan ko, nakikita nila yung progress, yung pwedeng mangyari sa hinaharap. Mga kababayan ko, yung sinasabi natin 6 years in the making. Mga kapatid, bakit nila binabanatan si Inday? Mga kababayan ko, hindi ito pag-rest back ha. Hindi ito pag-rest back dahil pinakulong ng tatay ni Duterte. Ay, pinakulong ni Duterte itong si De Lima. Hindi ito pag-rest back. Napatunayan na natin na walang sala si De Lima at wala talagang ginawang pagkakamali si De Lima. Talagang pinrame up siya nila Duterte at nila Bato. Mga kababayan ko. Yun ang pinakamabigat doon. At ang pinakamatindi dito, kung makikita ninyo, bakit si Tambalustay ang inaatake nila? Because nakita ng mga dilaw na to na ang dami ng foul o certain grounds nga daw na ang dami nang nakikita. Confidential fund, laptop scam sa DepEd, binulgar ni Niño Barzaga yan. Mga kababayan ko, kung alam nyo lang yung laptop scam sa DepEd, yung libo-libong mga folder na pinagsusunog nila, mga kababayan ko, para matakpan yung ebidensya, ang dami. Nilabas ni Niño Barzaga yan, mga kababayan ko. And now, mga kababayan ko, nakikita yon ng mga dilaw. So, ibig sabihin nito, hindi lang tayong mga pula ang nakakakita dito. Even the Dilawans, nakikita nila kung anong ginagawa ng isang public official na balatuba. Tuloy.
One last question. Mayroon
Ito, may question pa ako kay Manay Leila.
ka bang magiging message sa mga tao? Kasi sabi nila, magkakagulo daw pag pinay daw to.
Ayan. Ito, mga DDS. Oh. Ito yung pinapakalat ninyo. O, sige. O, sige to. Ito, mga DDS. Ang sabi ninyo, pag pinailan ng case, itong si Inday Sara, magkakagulo. Magkakagulo sa Pilipinas, pinapalakas nyo yan, di ba? Pinapaingay nyo yan, di ba? Lalo na yung mga influencer niya. Pinapaingay nyo. O, ito sagot sa inyo ni Leila.
Nako, hindi ho dapat yun ang iniisip natin.
O, di ba? <laughs> Hindi daw yun dapat ang iniisip ninyong mga DDS. Ang isipin ninyo, paano kayo makakatulong sa Pilipinas? Di ba? Itong mga DDS na to, hindi nag-iisip eh. Alam nyo kung bakit? Basta pumutak sila, hindi magkakagulo sa Pilipinas, magkakagulo sa Pilipinas. Imagine that, gusto-gustuhin nyo na magkagulo sa Pilipinas at gugustuhin ni Sara Duterte na pag pinailan siya ng case ng impeachment complaint dito sa Congress, mga kababayan ko, ang gugustuhin ba ni Sara is magkagulo sa Pilipinas? That is the worst to worst scenario. Ang tawag po doon, selfish. Makasarili. Walang sariling paninindigan. Takot, lumaban, ganun yon.
Tuloy.
Ang manggugulo lang, yung mga ano nila, yung mga tao, mga alipores nila.
<laughs> Correct ka dyan, Manay Laila. Ang manggugulo talaga, yung mga alipores nila, yung mga tao nila. Sino-sino ang manggugulo? Number one sa social media, yung mga vlogger nila na feeling entitled, na nagkakalat ng fake news mga kababayan ko, na may rally daw sa 7 na ginastosan daw ng 1.5 million. Imagine that, magkano? 1.5? Ba't ang liit? Kung gagastosan lang din ng 1.5. Mala-concert daw ang dating. O, ganun kagad ang banat nila eh. To cover up this impeachment case laban kay Inday. At ang alam ko mga kababayan ko, right now, may nagpa-file pa ngayon ng impeachment against Tambalustay. Makabayan naman. Ganun po katindi yun mga kababayan ko. Tuloy.
Oo nga po.
No, so ito ginagawa namin ito para sa taong bayan eh.
Ang bayan.
Correct. Mga kababayan ko. Ako but why I'm there? Because naniniwala ako and I believe, mga kababayan ko, sa kanilang pinaglalaban. Hindi ako dilaw, alam nyo yan. Hindi ako dilawan, mga kababayan ko. Even, alam nyo talaga yan, mga kapatid. Alam nyo, dati binabanatan ko yung mga yan. Pero ba't ako sumama? Ba't ako nakisama, mga kababayan ko? Because yung laban namin ay iisa. Sabi nga ni Kong Percy Cendaña, bawal magpahinga ngayon, mga kababayan ko. Double time tayo. Mga kababayan, ibig sabihin nito, mga kababayan ko, nakikita ninyo kung paano ako nakipagkaisa sa kanila. Hindi sa gusto kong maging dilaw. Hindi sa gusto kong paniwalaan yung mga gustong gawin nila. Kasi ang gusto ko, iisa yung laban natin, mga kababayan ko. Nandun ako to prove, nandun ako para makita ko yung pagpa-file and to show my respect and to show my support dito sa impeachment case laban dito kay Tambalustay. Hindi na tayo papayag magpabudol pa sa mga yan, mga kababayan ko. Gaya nila na niloko, pinagsamantalahan ang kanilang pagkatao, di lang sa pagyurak sa kanilang pangalan, di lang sa pagyurak sa lahat ng taong bayan. Mga kababayan ko, kulang pa, sabi ko nga sa inyo, ang mahimlay yan sa libingan si Duterte sa lahat ng kasalanan niyang ginawa sa taong bayan. Even yung uncle lang ang kaibigan na si Kian, andun din, mga kababayan ko, to file the case against dito sa ating Vice President. Pag nakabalik sa pwesto yan, papatayin tayo niyang mga yan.
That's my words. I'm sorry for that. Please pardon me, mga kababayan ko, for my words. But yun ang totoo. Kikitilin tayo ng mga yan pag nakabalik yung mga yan. Tuloy.
Eh, kaysa nyo po ako doon, Senator Leila.
Diba? Sa taong bayan ito eh.
Opo.
Para ipakita na palagi dapat nangingibabaw ang batas, nangingibabaw ang saligang batas.
Correct. Nobody's above the law.
Hindi yung interes ng isang tao.
Opo. Sen,
Hindi sa isang tao na hindi rumirespeto sa batas.
tama po kayo doon. Anyway, Sen, ito na po yung media natin.
Ayan mga kababayan ko. No? Nakita ninyo. Ngayon dyan nagtatapos yung video na yun eh. Like I said, nakita ninyo, mga kababayan. Imagine ninyo yung nangyayari na yan sa bansa natin and wala, anong meron para sa atin. Kawawa ang taong bayan, kawawa ang Pilipino pag hindi ninyo pinakinggan ito at hindi nyo dininggin yung impeachment, mga kababayan ko. Imagine ninyo ilang Pilipino pa ang magdurusa. Kung lantaran na nga sa bayan natin ang pagnanakaw nila, lantaran na nga sa bansa natin yung ginagawa nilang pangungulimbat ng pera, lantaran na nga mga kababayan ko, ilan pa? Hanggang kailan pa? This is not talk about the money. Ito'y laban ng karapatang pantao, karapatan ng pera ng taong bayan upang gamitin sa tama, mga kababayan ko, at karapatan ng taong bayan na malaman kung ano ang ginagawa nila, mga kababayan ko. Ako po si Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko. Ito po ang aking short na storya ngayong hapon na ito. Mga kababayan ko, huwag niyo pong kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga Biyahe ni Koy movements na ginagawa po natin. Maraming salamat po. Hanggang sa live stream po ako mamayang gabi. Maraming maraming salamat mga kapatid. Ingat po kayo palagi. Panoorin po natin ang buong video ng aming pag-uusap ni Senator Leila de Lima. Ito po mga kababayan ko, panoorin natin.
Ano kalakas ang laban natin na matapos tong laban na to, laban doon sa mga Duterte?
Well, sa panig ng group of complainants, ay confident kami na kasi nandyan yung mga legitimate grounds for impeachment. At sinabi kanina nung Secretary General na it's actually a constitutional duty of the House of Representatives to act on that complaint.
Complaint po.
Hindi yan pwedeng itsapuera, hindi yan pwedeng isnabin, hindi yan pwedeng patulugin. Kasi may mga patakaran, both under the Constitution and also the rules of the House of Representatives governing impeachment.
Opo. Opo.
May mga period na dapat sundin and then aaksyonan ng House of Representatives. Para sa amin, sinubmit yung affidavit, yung complaint for impeachment.
Then, bahala yung House of Representatives kung anong gagawin nila doon na naaayon sa batas, naaayon sa legal batas and sa rules.
Proceed nila.
And so far as the group of complainants are concerned, there are legitimate grounds ng mga
Opo, di nga po nakita ko kanina eh. Sabi ko nga po, ay, ang lakas nitong laban na to, sabi ko.
malakas, malakas ang laban. At ayaw naman namin na ma-hostage kami ng mga uncertainties o kaya yung mga pag-aalangan, yung mga ambiguities, yung mga ambivalence ng mga nasa either sa executive o even sa House leadership.
Opo, nakita.
Di ba? Hindi namin yung kinukonsidera eh. Ang feeling ng mga complainants is karapatan ito. At it's both a legal and moral duty on the part of the complainants na isulong na ito.
Dapat na ayan.
Kailan pa? Na ang dami na nating nakikita ng mga pagkakamali, pag-aabuso nung the second highest official of the land.
Tas talaga. Pagkakamali. Sen, one last question. Mayroon ka bang magiging message sa mga tao? Kasi sabi nila, magkakagulo daw pag pinay daw to.
Nako, hindi ho dapat yun ang iniisip natin. Ang manggugulo lang, yung mga ano nila, yung mga tao, mga alipores nila.
Oo nga po.
No, so ito ginagawa namin ito para sa taong bayan eh.
Ang bayan. Eh, kaysa nyo po ako doon, Senator Leila.
'Di ba? Sa taong bayan ito eh.
Opo.
Para ipakita na palagi dapat nangingibabaw ang batas, nangingibabaw ang saligang batas, hindi yung interes ng isang tao, hindi sa isang tao na hindi rumirespeto sa batas.
Opo. Sen, tama po kayo doon. Anyway, Sen, ito na po yung media natin. Thank you very much kay former Senator Leila de Lima.